Paano ba natin isusuko ang ating sarili sa kamay ng Diyos na siya ang hahayaan nating maghulma ng ating buhay? Tandaan lang natin itong tatlo na ito. Recognize, release, request. So, ano yun? Una, recognize. Recognize God's hand in everything. Pangalawa, release. Release your broken areas to Him. At pangatlo, request. Request God's rule daily. Okay, pag-usapan natin yung number one. Recognize God's hand in everything. Sabi sa Jeremiah eighteen, one to three, basahin natin ito. Ang salita na dumating kay Jeremias mula sa Panginoon na sinasabi, tumindig ka, bumaba ka sa bahay na magpapalayok at dooy iparirinig ko sa iyo ang aking mga salita. Verse three, kaya't bumaba ako sa bahay na magpapalayok at naroon siya na gumagawa sa kanyang gulong na panggawa. Kaibigan, bago natin pag-usapan ang lesson na ito, kailangan natin maintindihan kung sino muna si Jeremiah at bakit siya dinala ng Diyos sa potter's house o magpapalayok. Si Jeremiah ay naging prophet ng Diyos noong six hundred twenty-seven to five hundred eighty-six B C sa panahon ng kadiliman sa kasaysayan ng Israel. Ang Israel kasi noon ay nasa bingit ng judgment ng Diyos. Sila ay tumalikod sa Diyos, sumamba sa Diyos-Diyosan, puno ng moral corruption at political instability. At malapit na silang ma-exile sa Babylon kasi huhusgahan na sila ng Diyos. Si Jeremiah ay tinawag ng Diyos na maging prophet nung bata pa siya. Around twenty years old. Ang mission niya ay paalalahanan ang Israel tungkol sa nalalapit na judgment sa kanila ng Diyos. Siya ang mananawagan sa kanila na magrepent at mag-encourage sa kanila na bumalik sa Diyos. Alam mo, napakahaba talaga ng grace ng Diyos. Alam mo, siguro parang inisip ko, kung ako siguro yon, ako, baka sabihin ko, nako, ta- tapos na kayo. Ilang beses ko na kayo winarningan eh. So hindi ko na kayo padadala ng, ng mga prophet. Pinagpapatay nyo lang yung mga prophet na pinadala ko. So hindi ko na kayo padadalan pa. Pero tingnan mo, no, ang Diyos sobrang gracious. Pinadala niya pa rin si Jeremiah. And minsan tayo, no, sa buhay natin, minsan kahit na meron tayong mga ginagawang mali, hindi kalooban ng Diyos, pero napaka-faithful ni God. Minsan gagamitin niya ang iyong asawa, minsan gagamitin niya ang iyong D-group leader o yung kasama mo sa D-group at sasabihin sa'yo, kapatid, medyo mali yung ginagawa mo, hindi yan kalooban ng Diyos. And ganun yung ginagawa din sa atin ng Diyos. Now, ang problema, si Jeremiah, kahit pinadala ng Diyos, nag-preach siya for forty years, pero halos walang na-convert. Kaya tinawag siya na weeping prophet. Lagi kasi siyang umiiyak sa kondisyon ng bayan niya. Grabe si Jeremiah. Kapag nakita niya yung mga kababayan niya na naliligaw, kapag nakita niya sila na hindi bumabalik sa Diyos at nananatili sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, umiiyak siya, nalulungkot, merong compassion. Kaya nga, ang tanong sa atin, meron din ba tayong compassion sa bawat tao na nakakasalamuha natin sa araw-araw? Nakikita ba natin sila bilang mga naliligaw na kaluluwa? Pinapahalagahan ba natin na humanap ng pagkakataon para sila maibalik sa Diyos? Umiiyak din ba tayo sa kanilang kalagayan dahil sila ay hindi maliligtas at dahil hindi pa nila kilala ang Panginoong Yesus? Alam mo, sa context ng chapter eighteen, ang Israel ay kumakatawan sa clay o luwad at ang Diyos ay ang potter o ang magpapalayok. Kaya lang ang clay, yung Israel, naging rebellious, resistant, lumalaban sa paghuhulma ng Diyos sa kanila. Sa halip na maging malambot at madaling hulmahin, naku, naging matigas ang kanilang ulo. Kaya ang ginawa ng magpapalayok, ang Diyos, nag-decide na i-reshape sila. Paano? Sa pamamagitan ng pagdidisiplina at judgment. Nako, ewan ko sa inyo, no? Pero ako, alam nyo, minsan ayoko ng discipline ng Diyos. Parang inisip ko, nako, Lord, susunod na lang po ako sa inyo. Ayoko po ng discipline. Kasi masakit talaga pagka merong judgment. So, ang plano, tingnan mo, sila ay sasakupin ng Babylonia at itataboy palabas ng kanilang sariling bayan. Ito ay hindi punishment, kundi proseso ng pagbabago at paghulma sa kanila. Si Jeremiah naman, bilang prophet, nasa unique position siya. Siya ay parehas na taga-observe and at the same time, kasama din siya sa minomolde ng magpapalayo. Bilang observer, nakita niya kung paano kumikilos ang Diyos sa kasaysayan ng Israel. Pero bilang participant, kasi taga-Israel din siya. Ang ibig sabihin, siya rin ay clay na hinuhubog ng Diyos para sa ministry niya. Ang pagpapadala ng Diyos kay Jeremiah sa Potter's House, hindi aksidente, kundi ito ay intentional dahil meron siyang lesson na gusto niyang matutunan ni Jeremiah. At alam mo kaibigan, ito din ang lesson na gusto ng Diyos na matutunan natin tungkol sa magpapalayok o potter, ang Diyos mismo. Kailangan kasi ni Jeremiah na maintindihan na ang mahirap at masakit na ministry niya. Biruin mo, nagpipreach siya ng gospel, pero pine-persecute siya, binabantaan siyang patayin, minamak siya, pinagtatawanan siya, hindi siya pinapakinggan, napakahirap, nare-reject siya, nararanasan niya yon. Nararanasan niya yung heartbreak na nakikita niya sa Israel kasi alam niya yung kasasapitan nila dahil patuloy silang nagmamatigas sa Diyos. At lahat ng ito ay gusto ng Diyos na matutunan ni Jeremiah na parte ito ng plano ng Diyos na magpapalayok ng ating buhay. Lahat ng mangyayaring judgment sa Israel ay kailangan niya ma-recognize na parte ng paghuhulma ng Diyos sa kanilang buhay. Kaibigan, nare-recognize mo ba na ang Diyos ang kumikilos sa buhay mo? Na siya ay kasama sa iyong pamilya, kasama sa iyong trabaho, kasama sa iyong ministry, kasama sa Lahat ng ginagawa mo, kasama rin siya na kumikilos sa pagmumolde ng iyong buhay. Pagmumolde na maging katulad ka ng Panginoong Hesus. Kaya nga, ang unang point, kung gusto mo talagang sumuko sa magpapalayok ng iyong buhay, recognize. Recognize what? Recognize God's hand in everything. Makikita mo sa verse na ito na hindi aksidente na sinabihan ng Panginoon si Jeremiah na pumunta sa magpapalayok. Sabi niya, may instruction. Sabi niya doon, dooy ipaparinig ko sa iyo ang aking mga salita. Ibig sabihin, again, may lesson na dapat matutunan. May revelation na dapat makita. Sabi sa talata, naroon siya na gumagawa sa kanyang gulong na panggawa. Now, ano yung gulong na nakita ni Jeremiah? Ang gulong, di ba? Pag nakikita niyo yung gumagawa ng palayok, ano? Meron siyang clay, and then yung clay na yon umiikot kasi nakapatong yon sa gulong. Yung gulong, ito yung nagre-represent ng ating buhay. Yung mga events, situations, challenges, yung mga nangyayari sa atin ay ginagamit ng Diyos para hulmahin tayo. Gaya ng Israel, hindi aksidente yung mangyayari sa kanila na pagsakop ng Babylonia. Gusto maintindihan ng Diyos, Jeremiah, kaya ko ito gagawin kasi ito yung pagdidisiplina ko sa inyo. Hindi para sirain kayo, hindi para wasakin kayo. Gusto ko kayong i-restore. Gusto ko kayong i-mold ulit. Gusto ko kayong i-reshape kasi hindi kayo nakikinig. So gusto ma-recognize ng Diyos na ang Diyos ang potter, tayo ang clay. Kaya kaibigan, tignan natin sarili natin. Meron bang sitwasyon sa buhay natin na parang, Lord, parang sinishape mo ako dito sa sitwasyon na ito. Lord, parang meron kang ginagawa na hindi ko nakikita. Pero magre-recognize ako sa'yo, maniniwala ako sa'yo na ikaw yung kumikilos sa aking buhay. Kaya nga, kailangan nating i-recognize na ang kamay ng Diyos ay kumikilos sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin. Alam mo, pag iiwanan mo lang yung clay sa ibabaw ng wheel, nung sa gulong, wala namang mangyayari dun eh. Kahit pa umikot yung gulong, nangyayari yung mga circumstances, walang mangyayaring maganda sa clay. Hanggat hindi hinahawakan yon ng magpapalayok. Hanggat hindi minomolde yon ng potter. Hindi lang sa mga magandang bagay, hindi lang sa mga answered prayers, pero sa lahat, kasama na ang mga difficult circumstances, kasama na ang mga disappointments, kasama na ang mga delays, kasama na yung mga detours ng buhay natin, gaya ng nangyari kay Jeremiah. Kaibigan, hindi lang sapat na i-recognize mo ang kamay ng Diyos sa lahat ng nangyayari sa buhay mo, kundi kailangan mo din na maniwala na alam niya ang ginagawa niya. Amen ba? Minsan nagtatanong ka ba, Lord, ano ba talaga plano mo? O kaya, bakit ganito ang nangyayari sa buhay ko, Lord? Kaibigan, alam ko hindi madali tanggapin na tayo ay Parang clay at ang Diyos ang potter. Kasi kapag clay ka, nakakatakot. Kasi wala kang control, wala kang say. Hindi mo pwedeng tanungin na magpapalayok, bakit mo ba ako ginagawang ganito? Naalala niyo si Pablo? Romans nine twenty, sabi niya, ngunit sino ka o tao na makikipagtalo sa Diyos? Sasabihin ba ng bagay na hinuhubog doon sa humuhubog sa kanya, bakit mo ako ginawang ganito? Kaya nga ang tanong, handa ba tayong hayaan ang Diyos na hulmahin tayo ayon sa kanyang disenyo, hindi ayon sa gusto natin? Imagine mo ito, yung clay habang hinuhulma, biglang nagsasalita, aray, wag po dyan. O kaya, sandali lang, ano ba ginagawa mo? Gusto ko muna malaman, gagawin mo ba akong flower vase? Gagawin mo ba akong coffee cup? O baka naman ashtray lang? Ayoko yan. Nakakatawa pero nakakalungkot, di ba? Kasi minsan tayo rin, ganyan tayo magtanong sa Diyos. Ayaw nating dumaan sa proseso hanggat hindi natin nakikita ang outcome. Sigurista tayo mga tao. Kasama na ako dyan. Lord, ganito muna dapat ang mangyari bago ako sumunod. Bago ako magpasensya, bago ako magpatawad, dapat ganito muna mangyari. Ayaw nating magtiwala hanggat hindi malinaw ang buong plano. Nasasabihin ng Diyos, eto, uh, August one, ganito mangyayari sa'yo. September five, eto na. Yung pinagpipray mo, eto na, ibibigay ko na, ganito mangyayari. Etong brand na to, eto yon. Kaibigan, hindi ganun ang plano ng Diyos. Hindi niya ibibigay sa'yo isa-isa ng isang bagsakan. Ang kailangan natin, kahit hindi natin nakikita, magtitiwala tayo. Magtitiwala tayo na hinuhulma niya tayo. Ang lahat ng sitwasyon merong purpose. Ang purpose ay para yon sa ikakahulma natin na maging kalarawan ng Panginoong Yesus. Pero kapatid, tandaan natin, kapag hindi tayo nagtitiwala, hindi yon ang tinatawag na faith. Hindi yon faith. Kapag gusto nating makita ang lahat bago muna tayo magtiwala, hindi ganon gumagana ang pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos kahit hindi mo naiintindihan ang lahat. Kahit hindi mo nakikita kung paano kumikilos ang Diyos. Bakit? Dahil naniniwala ka ang kamay na humuhulma sa'yo ay hindi kamay ng isang sadista o isang malupit, kundi kamay ng isang mapagmahal na Diyos. Alam mo, pag yun yung pinaniwalaan mo, kapag in-embrace mo yung katotohanan na yon, ni-recognize mo na ang kamay ng Diyos ang kumikilos sa lahat ng sitwasyon mo, makakatulog ka ng mahimbing. Minsan, kaya hindi tayo nakakatulog ng mahimbing. Nag-aalala tayo na nag-aalala. Lord, bakit ganito yung nangyari? Bakit ganito? Paano na? Paano na yung future ko? Paano na yung anak ko? Kaibigan, relax. Recognize na ang kamay ng Diyos ay kumikilos. Kahit hindi mo nakikita. Bakit? Kasi siya yung potter. Tayo yung clay. Oo, may karapatan ng Diyos gawin ang nais niya. Siya ang may likha sa lahat. Siya ang may control. Pero ito yung magandang balita. Ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay ayon sa kanyang nature. At ang nature ng Diyos, ito yung maganda, siya ay pag-ibig. Sabi sa First John four eight, ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kaibigan, ang Diyos ay hindi harsh. Ang Diyos hindi malupit. Ang Diyos hindi sadista. Na pag lumapit ka, sasabihin niya sa'yo, pahihirapan kita kasi lumalapit ka sa akin eh. Hindi siya ganun. Mabuti siya. Kaya nga, i-recognize lang natin na siya ay mabuting potter. Hindi lang siya basta potter, mabuting potter. Oo, masakit minsan ang proseso ng paghuhulma, pero may layunin ito. Hindi para sirain ka, kundi para buuin kang muli. Kung hindi natin marirecognize ang kamay ng Diyos, ang tendency natin magreklamo. Tama ba? Magrebelde o mag-quit. Mapupuno tayo ng bitterness kasi inisip natin, wala naman palang kwenta itong pagsunod ko sa Diyos. Wala naman palang kwenta itong nangyayari sa akin. Pero kung marirecognize mo na may ginagawa ang Diyos sa gitna ng lahat, makakahanap ka ng kapayapaan kahit nasa gitna ka ng gulo. Kaibigan, anong pinagdadaanan mo ngayon na parang hindi mo maintindihan? Job loss? Relationship heartbreak? Delay sa pangarap mo? Tanong mo ito sarili, nakikita mo ba ang kamay ng Diyos sa likod nito? Hindi mo kailangan makita ang buong picture ngayon, pero pwede kang magtiwala na ang potter ay mabuti. At ang ginagawa niya sa iyo, merong sense. Merong saysay. Kaya nga, recognize God's hand in everything. Huwag lang sa blessings. Minsan, inisip natin, ah, blessing ito ni Lord. Kasi may blessing eh. Pero i-recognize natin yung kamay ng Diyos sa lahat. Pati sa pain. Huwag lang sa answered prayers. Pati sa unanswered prayer. Sa bawat ihip ng hangin, sa bawat ikot ng gulong ng buhay, naroon ang kamay ng Diyos na humuhubog sa iyo. Kapag natutunan natin na ma-recognize na ang Diyos ay kumikilos sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay, magkakaroon tayo ng supernatural peace na hindi ma-explain ng mundo. Instead na magpanik tayo sa bawat challenge, natututunan natin ang tumugon ng ano, ano kaya ang lesson na tinuturo sa akin ng Diyos. Instead na magalit tayo sa mga delays, natututunan natin ang magtanong na, Lord, para saan mo ako hinahanda ngayon? Instead na ma-discourage tayo sa mga sinarang pinto, matututunan natin ang mag-expect na merong mas mabuting pinto ang bubuksan ng Diyos. Yung perspective natin magiging eternal instead na temporal. Yung response natin magiging faith-based instead na fear-based. Yung prayers natin magiging thanksgiving instead na puro hingi lang ng hingi sa Diyos. Kaibigan, alam mo kung anong nangyayari kapag hindi natin nire-recognize ang kamay ng Diyos sa ating mga sitwasyon? Nagiging bilanggo tayo ng anxiety. Nagiging alipin tayo ng stress. Kaya yung prayer natin, puro na lang hingi, Puro na lang complain, pero walang pagpapasalamat. Alam mo, na-bless ako kagabi dun sa aming D-group. Sabi nung isa, nung nakaraan linggo, siya kasi magpa-facilitate. And sabi niya, pinag-pray niya, maubos lahat ng aking paninda para maaga ako at makapag-facilitate ako. So medyo nakaka-stress kasi hindi mo hawak, hindi mo kontrolado yung mangyayari. Minsan, mauubos na maaga, minsan, late na at masisira lang yung iyong mga paninda. Pero sabi niya, nag-pray ako at binigay ng Diyos. Nakapag-facilitate siya last week. And then, kagabi, nag-pray ulit siya. Sabi niya, Lord, gusto ko po maka-attend ng D-group. Gusto ko po maubos na maaga yung aking paninda. At alam mo, naubos na maaga yung kanyang paninda at naka-attend siya na aming D-group. At panay ang pasalamat niya. Bakit? Kasi alam niya na ang Diyos ang kumikilos. Nare-recognize niya na ang kamay ng Diyos nandun sa lahat ng circumstances. Isang panalangin lang ang layo nun ng circumstances na yon. Kaya nga kaibigan, pag hindi mo nare-recognize na ang Diyos ang kumikilos, bawat negative circumstances, ang tingin mo kamalasan. Bawat delay, ang tingin mo frustration. Bawat saradong pinto, dahilan yon para manghina ang loob mo. Ang bigat, di ba? Kasi wala kang nakikita ang purpose. Kasi nga, hindi mo nire-recognize na ang Diyos kumikilos sa buhay mo. Parang paulit-ulit kang nadadapa, pero hindi mo alam kung bakit. Hindi mo nire-recognize na may tinuturo na ang Diyos sa iyo. Ang naisip mo lang, naku, nadapa na naman ako talaga. Ang lupit ng Diyos eh. Naku, ito na naman. Ito na naman yung problema ko. Kaibigan, recognize na ang Diyos ang kumikilos sa bawat circumstances. Parang gulong na paikot-ikot pero wala kang direksyon kapag hindi mo nare-recognize na ang Diyos ay kumikilos. At alam mo kung ano magiging tendency natin? Magiging reactive tayo. Laging emosyon yung pinapairal natin. Laging padalos-dalos. Magiging bitter tayo. Reklamo dito, reklamo doon. Tanong dito, tanong doon. Lord, bakit ako na naman? Pinag-iinitan mo na ako eh. Magiging victims tayo. Feeling natin palagi tayong talunan. Palaging agrabyado. Palaging kulang. Kaibigan, hindi ka dinesign ng Diyos para sa isang miserableng buhay. Dinesign ka ng Diyos na magtiwala sa Kanya, na kumikilos siya sa lahat ng circumstances ng buhay mo at ipagkatiwala mo ito sa Kanya. Ito ang design ng Diyos para sa atin. Ang gusto ng Diyos, maging victors tayo sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Hindi tayo biktima ng sirkumstansya. Maaaring i-allow ng Diyos yung circumstances na yan dahil may tinuturo siya, pero hindi tayo dapat maging biktima ng circumstances na yon. Hindi ito dapat maging dahilan para matuwa si Satan dahil sumuko tayo sa Diyos. Sinukuan na natin yung paglapit sa Kanya. Kung hindi, magiging victor tayo. Tayo ay mga anak ng Diyos. Mga taong may pananampalatayang matibay dahil kilala natin ang kamay ng Diyos na gumagawa kahit hindi natin ito nakikita. Nabibless ako, alam mo, Yung mga members na atin, alam nyo naman, may mga members tayo, meron silang mga karamdaman, pero sobrang faithful sila. Lumalapit pa rin sila sa Diyos. Hindi nila ginawang excuse, Lord, may sakit ako, gusto ko mapag-isa, ako lang muna. Hindi, mas lalo silang lumalapit sa Diyos. At hindi sila lumalapit sa Diyos ng galit, kung hindi panay pasasalamat sila. Lord, thank you. Kahit sa D-group natin, kapag nakausap mo sila, makikita mo, nagpapasalamat sila. Nagpapasalamat sila, Lord, thank you sa provision mo. May sakit ako pero kumikilos ka, ikaw nag-provide ng gamot. Thank you, may mga tao nagpe-pray sa akin. Thank you, may D-group ako. Thank you, may family ako na tumitingin sa akin, nag-aalaga sa akin. Kaibigan, ang dami mong dapat i-recognize na ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Kaibigan, gusto mo ba lumago spiritually? Then, open your spiritual eyes. Tignan mo yung connection ng mga nangyayari sa buhay mo sa kamay ng isang mapagmahal na Diyos. Kapag hindi natin to nakikita, titigil yung spiritual growth natin. Kasi paano ka matututo kung akala mo lahat ng nangyayari ay aksidente lang, kamalasan lang? Paano ka magiging matatag kung ang iniisip mo ay pinaparusahan ka lang ng Diyos o pinapabayaan ka lang niya? Mali, kaibigan. Pero kapag nakita mo ang kamay ng Diyos kahit sa gitna ng sakit, kahit sa gitna ng kawalan, magkakaroon ka ng kapayapaan. Kapayapaan hindi galing sa sitwasyon, kundi galing sa tiwala na ang magpapalayok ay may plano at ikaw ay hindi nababasag kung hindi hinuhubog. Magtitiwala ka na alam mo, ipepresent ako ng Diyos bilang testimony sa ibang tao at maraming tao makakilala sa Diyos dahil sa buhay ko. Therefore, in the meantime, habang pinagdadaanan ko ito, merong tinuturo ang Diyos para marating ko yung masterpiece na yon, para yung aking ugali magbago, mag-bear ako ng fruit sa character, mag-bear ako ng fruit sa, sa mga taong dinadala ko sa Diyos at makita nila na ang buhay ko masterpiece. Pero kailangan ko daanan itong mga ito. Magtitiwala ako, i-recognize ko na ang Diyos ang naguhulma sa akin. Siya ang potter, ako yung clay. Alam nyo, si Ben, isang negosyante. Meron siyang malaking tindahan sa palengke. Grocery, school supplies, frozen goods, lutong ulam, lahat meron. Tatlong dekada niyang pinaghirapan yon. Imagine mo, thirty years of blood, sweat, and tears. Pero sa isang gabi, nagkaroon ng sunog. Nasunog ang lahat. Walang insurance, walang backup fund. Sa loob ng isang gabi, nawala ang lahat ng pinaghirapan niya sa loob ng tatlong dekada. Anong reaksyon niya? Galit, sama ng loob. At natural lang yun, di ba? Sabi niya, Lord, bakit? Faithful naman ako sa'yo. Regular ako uma-attend sa church. Nagta-tithe ako. Tumutulong ako sa nangangailangan. Bakit mo hinayaan ito, Lord? Mga kapatid, tanong nyo rin ba yan minsan? Lord, bakit? Bakit ako? Bakit ngayon? Bakit ganyan? Ang hirap, di ba? Pero isang araw, may pastor na bumisita kay Ben. Ang sabi ng pastor sa kanya, Ben, baka kailangan mo palitan yung tanong. Imbis na tanungin mo yung bakit, subukan mo itanong ano.
Ano ang gusto mong gawin ko, Lord? Ano ang lesson na gusto mong matutunan ko? Ano ang ginagawa mo sa buhay ko? Minsan, kapatid, ang breakthrough hindi nangyayari kapag alam mo ang sagot sa bakit. Hindi. Kundi kapag nagtitiwala ka na sa Diyos na kahit hindi mo pa alam ang lahat ng sagot, yun yung blessing, yun yung breakthrough. Nagtitiwala ka kahit hindi mo pa nakikita ang lahat. Si Ben, sa mga buwan ng pananalangin, unti-unti niya nakita ang kamay ng Diyos. Na-realize niya, sobrang stress na pala siya sa laki ng business niya. Hindi na siya natutulog ng maayos. Laging mainit ang ulo niya. Laging pagod. Na-realize niya na matagal na pala niyang gustong mag-slow down pero hindi niya magawa. Dahil akala niya, kailangan-kailangan niya yung negosyo na yon. Kailangan-kailangan niyang palakihin ng palakihin yung negosyo na yon. Naalala niya na may matagal na siyang vision na mag-minister sa mga senior citizens. Pero lagi sinasabi niya, wala akong time. Kasi nga, pinapalaki niya ng pinapalaki yung business niya. Now, hindi ito masama kung ikaw ay nagpaplano kung paano mo yun aayusin, kung paano mo yun gagawin. Pero kailangan nating mag-ingat. Kagaya ni Ben, palagi niya sinasabi, wala akong time. Ngayon, alam mo nangyari sa kanya, nasunugan siya. Ngayon, meron siya mas maliit na tindahan. Pero, mas maligaya siya. Mas present na siya sa kanyang pamilya. Dati, lagi siyang wala sa bahay. Mas active siya sa senior citizens ministry. At ang relasyon niya sa Diyos, naku, lumalago, mas malalim, mas nagiging intimate siya sa Diyos. Mas totoo, mas buhay. Alam mo, sabi ni Ben, yung sunog na akala ko pagkawasak ng buhay ko. Pero hindi pala. Yun ang paraan ng Diyos para i-redirect ako sa kanyang perfect will. Kaibigan, ito ibig sabihin ng recognize God's hand in everything. Hindi lang sa success, hindi lang sa provision, kundi sa sunog, sa pagkawala, sa pagkalugi, sa disappointment, sa delay. Kung hindi mo makikita ang kamay ng Diyos doon, makikita mo lang palagi ang sakit, hindi ang purpose ng pangyayari. Makikita mo lang palagi yung lamat, yung sugat, pero hindi yung plano ng Diyos. Kapatid, anong sunog ang pinagdadaanan mo ngayon? Anong pagsubok ang kinaiinisan mo ngayon? Baka hindi mo pa nakikita, pero baka yun ang paraan ng Diyos para hulmahin ka. Baka hindi niya sinira ang buhay mo. Baka in fact, inaayos niya nga ngayon. Ayon yun sa disenyo niya. Kaibigan, surrender to the potter's hands.